Ano guys, tapos na ako sa dugo. Kinuhaan na ako. Papunta na tayo sa aking doktor. Yun ang last ko na magmi-meet kami again ni Pogi. Charot! Pogi kaya ng doktor ko, mga ka-okray. Kaya lang, kaya lang may asawa na siya. Kaya may dumaan kasi ano, nurse. Baka kasi pagbawalan tayo eh. Ayan. So doon. Ayan na, tinusukan ako. Sakit-sakit, oh. Ayan guys. Dito na ako, hintayin ko lang doktor ko. Natawagin ako ni Pogi. Tapos nun, kakain ako. Merong kainan sa baba eh. Kaya lang ayoko kasi sa loob ng ospital eh. Alam mo na, maarte si Inday. May coffee shop. Baka uminom ako ng coffee. Balikan ko kayo. Ito guys, sa aking lunch after ng check-up. American coffee at sandwich. Inantok ako habang hinihintay ko yung tawag kasi may nauna pa sa akin dalawa. Grabe. Kinalabit ako nung katabi ko. <laughs> Ako na pala. Grabe antok ni Inday. Oh my God. Tapos sabihin yung kainan. Ayan. Ng mga lunch, soba. Dito naman ako bumili sa coffee shop na Doutor. Tawag ko dyan dati doubt. Ano, doubt, doubt or. <laughs> Hindi ko masyadong binabasa kasi. So, dun yung ano. Hmm.
Uminom na ako ng, iinom na ako ng kape kasi hindi ko kaya antok. Baka tamarin ako mag-gym. Sige guys, balikan ko kayo. Dito tayo sa Kentucky. Kain kami ng lunch bago ako mag-live mamaya. Ngayon, today is Wednesday. Dito kami kakain na lobby. Meron pa dito. Tignan natin. Ayan. May mga chair. Late lang siya kasi nasa loob lang siya ng, ng mall. So, dito kami. Ayan. Kasi ang, ang agahan namin kanina, alanganin. So, pwedeng pinags ten past yata dito kami kumain. Tapos natulog kami. So, di na kami kumain ng lunch. Ito na yun. Para sa hapunan. Charot. Ayan. Open mo pa. Ito yung sa akin, guys. Ay, mantika. Ayan. At ang, wala siyang honey pa. Honey. Kurino honey. Honey, my love na.
Hmm?
Honey, my love.
うん。
Ayun. Ayun, ang aking honey, my love. Yan. Ito naman sa asawa ko. Basta sa akin, wet. Ang mantika. Sa kanya, dry.
あ、砂糖入ってる。
Besyo? Ito yung kanya. Wala guys. Babush. Kain na muna kami. Ikot-ikot tayo guys. Ikot-ikot. Ikot-ikot. Ikot-ikot lang. Ikot lang. Diba? Yan. Ayan yung mga pampatay sa ano, sa mga insekto. Ang ano kaya niyan? Nangingisay talaga ang ano. Kasi rin ano. Ah. Ano, uchino na ako mo. Uchino na ako mo.
それなんかちっちゃいは、ちっちゃいかあるから。これな、あ、これ、これ何？それでいい。ちっちゃいか。Ayan. Parang sa mga maliliit na lamok. Alam niyo yun? Yung, diba, siyempre basurahan namin nasa loob. Yan. Kaya, yan ang ating binili. At hahanap kami, bibili kami ng bagong kutsyon. Guys. Dahil luma na ang aking kutsyon. Iba, mm, iba yung matresa. Tapos mamimili na rin kami ng gulay. Yan. Ito mga shampoo. Dito naman tayo guys sa gulayan. Gulayan, gulayan. Wala silang ampalaya dito. Ikot-ikot tayo. Nakabili na ako ng saluyot kahapon bago ako mag-gym. Pangit ng ano nila, broccoli. Ay, broccoli. Apple, apple. Pabili ako nito kahapon, no. Malapit din sa <clears throat> sa gym. Kasi tuwing Martes, sale sila. Ano kaya ang, meron pa namang gulay doon. Yung wala lang. Mahal naman ako. Gumagawa ako ng sili na ano. Yan. Walang ampalaya. Oh, kailangan samantalahin na natin ang ampalaya dahil na patapos na ang summer, guys. So, kailangan lahat ng pang summer lang na dahon, saluyot. Although, lumalabas pa rin naman ng winter, hindi na ganun karami. Kaya, mahal na sila. Ito, mura. Luya ng Intsik. Ayan o, nakalagay. Nakalagay yung kanji ng Intsik. Kaya, yung luya ng Japan ang aking binili kahapon. Hindi ko naman siya sinasabing ano ha. Siyempre kanya-kanya tayong trip, walang basagan. Nakabili na rin ako ng okra kahapon. Ayan ang ampalaya. Mahal ang ampalaya nila. Kuripot si Inday, pero sa pag-games, kuripot pa rin.
Dad kore nani? Kore doko no shoga? Nihon janai desho. Sore wa? Ito yung luya ng Japan. Kinorek ko lang din, pero tama nga ako. Ayan sa Inche, ito sa tapat. Kasi syempre alam niyo na, kahit nakakabasa ako ng ibang kanji, huwag tayo mag-assume na perfect tayo. Inaano ko pa rin yung kinukat tayo.
なんかモロヘイヤ赤くオクラみたいになるの。
うん。
それは毒だから食べないで。
何どこ？あ、だから昨日はこれじゃなくて、うん。
うん、葉っぱ取らなきゃダメ。
だから葉っぱだけでしょ。うん。だから最初からそれやってるじゃん。
あ、それ注意書いてた。
うん。フィリピンもそういうやり方だから。Yan. So, tingin tayo ng isda. Nakabili ako ng tilapia, mga ka-okra. Alam niyo ba? Ah. Ito, oh, tilapia. Bumili si Inday. At namiss ko.
M K Inday Okray T V. Please subscribe M K Inday Okray T V YouTube channel.
Siya si M K Inday Okray T V sa kanyang YouTube, kanyang mga content. Tumutulong siya ng labis at nanggagaling sa puso na walang pagpapanggap. Tumutulong siya ng kusa kahit di ipagkalat, pagkat ang lagi niyang hangarin maibahagi ang pagtulong sa mga taong naghihirap at mga taong kawawa. Palagi niyong isipin na nandito siya palagi. Inday Okray T V.